Yung serum sickness ay isang terminong maaring narinig mo na. Ito ay reaksyon ng iyong katawan sa ilang banyagang protina. Ang pinakakaraniwang inilarawan uri ng serum sickness ay karaniwang nangyayari pagkatapos ng anti-snake venom. Maaari rin itong mangyari pagkatapos ng ilang gamot na tinatawag na anti-thymocyte globulin na ibinibigay para sa mga pasyenteng may transplant. Gayun din, ang ilang gamot na tinatawag na rituximab na karaniwang ginagamit. Ang ilang banyagang protina na pumapasok sa iyong daluyan ng dugo sa pamamagitan ng anti-snake venom o mga gamot na ito at ilang bakuna tulad ng anti-rabies vaccines ay maaaring magpasimula ng immune response mula sa iyong katawan at ang katawan ay nagsisimulang mag-produce ng ilang mga selula na umaatake sa mga proteinang ito. Gayunpaman, ang paggawa ng selula ay tumatagal ng 5-7 araw. Pagkatapos ng iniksyon ng produktong may banyagang protina, ang katawan ay gumagawa ng antibodies. Ang mga antigen ay ang mga protina at ang mga antibodies ay nagre-react, at kung ang malaking dami ng antibody complex na de-develop, nagsisimula itong magdeposito sa iba't ibang bahagi, kadalasang sa mga kasukasuan. At pagkatapos ay mayroon kang tipikal na sintomas ng serum sickness tulad ng pagkakaroon ng lagnat o pananakit ng kasukasuan. Maaari itong maging malubha o banayad. Self-limiting na sakit ito, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Gayunpaman, kung mas marami ang mga sintomas, maaaring magreseta ang doktor sa iyo ng mga corticosteroid na iniksyon o tableta at nakakagaan ito sa iyo.